Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ang reaction, opinion itong post ng Pilipinas Today. Itong page na ito kilala na Pro Romualdez page. At ang post is ganito, nakalagay oh. Supreme Court Chief Justice position reward ni Leonen sa impeachment. Oh, grabe. Kaya medyo na-shock ako pagbasa nito. Grabe oh. Pinangakuan daw si Associate Chief Justice Marvic Leonen na magiging Supreme Court Justice pag nanalo si VP Sara. Reward daw niya sa pagbasura sa impeachment. Basahin natin ha. Ulitin ko, itong Pilipinas Today is kilalang pro Romualdez na page. Okay. Base sa inside information na nasagap ni Antonio Montalban II, isang mamamahayag. Antonio Montalban II ang source nila. Natunugan ni Montalban na pinangakuan di umano ni Senate President Francis Chiz Escudero si Senior Associate Justice Marvic Leonen ng pwesto na punong mahistrado ng Korte Suprema kapag naupo sa Malacanang si Sara Duterte. Okay. Basahin ko lang muna din, magbigay tayo ng opinion, reaction. At 62, Leonen still has 8 years to go before retirement. He turns 70 in 2032, sabi pa ni Antonio Montalban. Ito ay base na rin sa kanyang prediksyon na 12 mahistrado na itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pwesto ang boboto upang ideklarang unconstitutional ang impeachment complaint laban kay VP Sara. Okay. So, ulitin ko, Pilipinas Today is a pro Romualdez page. So ito ngayon, they're casting doubts on the integrity of Senate President Chiz Escudero and yung ponente, yung nagsulat sa desisyon, si Supreme Court Justice Marvic Leonen. Okay. Gaano katotoo na si Senate President Escudero mag-promise ng reward sa isang Supreme Court Justice? To me, napakalayo ito, imposibleng mangyari. Una, inaamin, nagsalita na nun si Senator Escudero na hindi siya makasara. <laughs> He's not a fan of Sara Duterte. Inamin niya yan. Kaya lang, sabi niya, being the Senate President, maging patas lang ako. And I believe him. I believe him. Akala ko nung una, itong si Senator Escudero, rubber stamp ng Malacanang. But I was wrong. Ito, napatunayan niya na independent-minded siya. So, dahil hindi man siya fan o supporter ni VP Sara, ibig sabihin, napaka-imposible na mangako siya ng isang reward position sa isang Supreme Court Justice. Pupwede pa kung si Bato o si Bong Go dahil klaro na makasara sila, na dikit sila kay Vice President, makapag-usap-usap. So, ganun, parang maka ano sila nga. Kailan kung si Senate President Escudero, imposibleng gagawin niya ito. Yan ang aking opinion. And then, si Associate Justice Marvic Leonen, pagdating sa kanyang integrity, naniniwala ako kay Attorney Rowena Guanzon. Sa isang post ni Attorney Rowena Guanzon, sinabi niya nga talagang matindi yung Justice Leonen na yan. Sabi niya, kasama ko yan, sabay kami sa UP College of Law. May pinagsamahan sila doon. Kaya lang, napaka-stricto daw niya na kung ano ang tingin niyang tama, doon lang siya at hindi siya naiimpluwensyahan kahit kanino man.
Kasi sabi ni Attorney Rowena Guanzon, merong petisyon na isinampa sa Korte Suprema laban sa kanya, kay Attorney Guanzon bilang first nominee ng P3WD, yung may kapansanan. Kasi nanalo sila nung the other election. Petisyon ni Cardema. Ang boto daw ni Justice Leonen, magkasama sila dati ha, pinaboran ni Justice Leonen si Cardema yung petisyon. Binaliwala niya yung pagsasama nila ni Attorney Guanzon. Kaya bilib na bilib si Attorney Guanzon kay Justice Leonen. Kaya ako, hindi ako naniniwala sa mga ganitong paratang, kasi ito paratang man lang, na kuno napangakuan na that is very wild imagination ng kung ano-ano na lang para sirain nila ang ano. So, ibig bang sabihin nito, nakikita na nila na maging presidente si VP Sara? Siguro nga, <laughs> dahil inaamin na ba nila na hindi nila kayang tanggalin through impeachment si VP Sara? At kung tuloy-tuloy na ang takbo ng panahon, magkakandidato si VP Sara sa 2028, magiging presidente? Oh, mabuti kung aaminin yung ganyan, kaya lang, never. Hindi ako naniniwala na mangangako si SP Escudero at pangangakuan niya ang isang matinong Justice Leonen. That is, ano na lang yon, isip na lang yon ng mga hindi makatanggap sa kanilang pagkatalo na naibasura ang impeachment case sinampa nila kay VP Sara. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito ay pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ang natagaan og yero. Mag-atop na ni siya karon. O, mao na ni ang gipatindog nga balay, so iya na ni atopan karon.
Yan na ubara sa sampaw. Nagbidyuhan ka.
Karon human na gyud ang balay ni ante og maayo na gyud kaayo nga tan-awon. Nindot na gyud siya nga tan-awon ang iyang atop.
Salamat sa Ginoo, nakabalay na ko.
Oo.
Salamat sa tabang sa SED, na nakabalay na ko.
Oo. Kuan, pila day kabuok imong anak, ante?
Upat.
Upat. So bago pa mo nakagtukod og balay, ante. So dugay na kaayo bago pa mo nakabalay. Pila na day, ante, ka ang imong edad? Ang imong edad, ante, pila na?
48.
48 ka na. Ang imong bana?
Pareha ra mi.
Pareha ra mo. Oh, so nakigpuyo lang ni si ante sa iyang anak. So karon pa sila nakabalay. Salamat kaayo, ante.